Alas singko ng hapon at nandito po yung may-ari po ng mga telang tahiin. Nasa sako na napulot po nila Ate Mimi at Lolong Pamad ng uh, Barangay Maturanoc. Ah, ah. Kuya, ano po pangalan nyo?
Joey po, Joey Revillaco po.
Joey Revillaco. At kayo po ay taga...
Taga Maturanoc po.
Nako, eh, kabarangay niyo po yung nakapulot, no?
Opo.
Eh, bakit po ba nahulog ito?
Ano po, kasi pinang-deliver po kasi namin yung motor, sir. Baka po hindi napansin na nahulog po siguro.
Ah, saan ba ito nakapatong? Sa labas o nasa loob?
Sa loob po, minsan sa taas po, ganun, sa likod.
Ah, nahulog.
Baka po hindi napansin po ng driver na taga-deliver ko po.
Ah, yung driver nyo nakahulog.
Opo.
Opo.
Baka hindi po niya napansin na
Eh, yung pong pangalan dito, eh, ano po yan?
ano po yan, sir? Ito po yung mga taga-spreader po, yung taga-latag ng tela tsaka cutter.
Ah, so yan, ah, ah, saan po kinukuha yan?
Sila po ang ano nito. Ito po sa Victoria po, Tarlac, may supplier po kami. Kumbaga, subcontractor lang po kami.
Subcontractor kayo?
Opo, kami lang po nagpo-production.
Opo. Sige po, ah, pasalamat tayo kay Ate Mimi at ah, Kuya Lolong.
Sewing line lang po kami. Ah, sige po. Ah, ganda nga po po. Ah, andito po ako ngayon para po i-claim tong nalaglag namin na tela at nagpapasalamat po ako ng lubos sa nakapulot na taga kababaryo ko po po pala. Maraming salamat po ate, kuya. At buti na lang po kayo nakakuha at naibalik po dito sa himpilan ng radyo natin sa Guimba. Maraming maraming salamat po ulit.